Andito ako ngayon mga idol sa parte ng Cavite, dito sa General Trias, Cavite. Dito ang aking deliver ngayon mga idol. Ito ngayon eh, oh, ang lawak pa ng lupain talaga ng Cavite. Wala ka talaga masasabi dito. Dati mga idol ang kalsadang tao, masikip na masikip tao, two-way lang to. Pero ngayon oh, laki ng inimprove. Naglalakihan ng mga kalsada rito banda sa may ano, sa may Cavite. Talagang mapapa ano rin dito, mapapawaw ka talaga. Dati sikip dito ang kalsada. At kagandahan dito mga idol, ang dami ng diversion ng mga daanan kung saan saan lumalabas. Ganun, alam nyo mga idol, yung open canal, isa rin yun. Ganda na ngayon dun mga kaidulan at ang pinalawak na rin mga kaidulan. Dito naman, ayan o, mga nawin at napakalawak pa ng lupain. Ayan o, kita mo yun. Dati konti lang ang bahayan dito nung dumadaan-daan pa ko rito. Dati palayan pa yan o. Konti na lang ang palayan. Parang Bicol lang yan o. Ayan mga idol, ano, tulad niyan, diversion yan mga idol ano. Ang labas niyan mga idolan, doon na sa may Tanza na mga idolan. Yan o. Yan, yan ang kanuhan dito mga idol oh. Ah, yan ang kagandahan dito sa parte ng Cavite, ang daming diversion. Ang laki na ng in-improve sa lugar na to mga idol. Dati mga idol, yung mga bahayan na yan, wala pa masyado yan. Mga barong-barong pa lang nandito. Nung dumadaan ako dito, nagdi-deliver ako dyan sa parte ng I P S A, Cavite. Yan oh. Wala pa, pero ngayon oh. Lalaki na, naglalaki na. Habang sabi nga mga, mga idol, habang tumatagal, dumarami ang tao. Kaya yan, naglalakihan ang mga building at nag-i-improve na. Yan oh, dito naman, makikita mo yan, tanawin na yan oh. Dati ganyan lang yun, pag dumaan ako rito. Ngayon, ayan na, mapapansin nyo na, puro kabahayan na sa mga gilid. Pero mga idol, napakalawak ng Cavite ha. Ang lalaki rin ng bayan ng Cavite, hindi rin biro. Ito naman mga idol, nakikita nyo sa dulo na yan mga idolan, yung mga lumiliko na sasakyan at may lumalabas din. Ayan. Ayan mga idol, ang tinatawag na open canal. Ayan oh. Open canal. General Trias Cavite, Town Proper, Imus City, via Open Canal. Ayan. Himlayan ng bayan ng General Trias Cavite. Ayan. Diyan, pag dumaan ka dyan, ang lalabasan mo niyan mga idol, Imus na. Papuntang Maynila. Ganyan. Oh, di ba? Ganyan oh.
Yun nga lang, dito medyo nagkaka-traffic. Siyempre, banda rito kasi mga idol, maliit na ang kalsada rito yo. Ayan mga idol, naipakita ko naman sa inyo ang aking dinaanan dito sa General Trias, Cavite. Dahil dito mga idol ang aking deliver mga idol. Ingat tayo lagi sa mga kapwa ko driver at sa mga hindi rin driver. Ayan, ingat-ingat tayo mga idol dahil nga summer na ngayon at mainit na. Now, ingat lagi.
Yeah.